Ang mitolohiyang Griyego ay sadyang mayaman sa mga istoryang naging kilala hindi lamang sa literatura kundi pati na rin sa popular na kultura. Kabilang sa mga ito ay ang Titanomachy, ang Trojan War, at ang pakikipagsapalaran ng mga Griyegong bayani tulad nila Perseus, Odysseus at Heracles. Marami pang mga kwento na talaga namang kawili-wiling pakinggan sa mitolohikal na mundo ng Gresya. Ngunit paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito? Halina't magbalik tanaw sa panimulang istorya na naging daan sa lahat ng kaganapan sa mitolohiyang Griyego. Ito ang kwento ni Uranus. Maligayang panonood sa Usaping Mitolohiya. Ayon sa tulang Theogony ng Griyegong makata na si Hesiod, noong wala pang nabubuhay sa sansinukob ay napupuno ito ng kawalan. Mula sa walang katapusang kawalan ay pinanganak si Gaia, ang siyang naging daigdig ng sangkatauhan. Kasama niya ring umusbong mula sa kawalan ang mga Diyos na sina Eros, ang Diyos ng pag-ibig, si Erebus, ang Diyos ng kadiliman, at ang Tartarus na isang lugar kung saan kinukulong at pinarurusahan ang mga masasamang nilalang. Si Gaia ay may kakayahang magbigay ng buhay mula sa kawalan. Dahil dito ay kanyang iniluwal ang kanyang anak na si Uranus. Si Uranus ay ang mismong kalangitan na siyang bumalot sa buong kamunduhan. Ang mundong si Gaia, mula sa kanyang pakikipagsiping sa langit na si Uranus, ay ipinanganak ang mga unang henerasyon ng mga Titans. Ito ay sina Coeus, Crius, Cronus, Hyperion, Iapetus, Oceanus, Theia, Mnemosyne, Phoebe, Rhea, Themis at Tethys. Matapos ng mga Titans ay muling nanganak si Gaia at mula sa kanya ay nabuhay ang mga higanteng may iisang mata sa kanilang mga mukha, ang mga Cyclops. Isa din sa mga naging anak ni Gaia at Uranus ang hecatoncheires, isang higanteng may isang daang braso at limampung mga ulo. Dahil sa kanilang pisikal na kaanyuan, ang mga higanteng ito ay lubos na kinamuhian ni Uranus. Si Uranus, dahil sa malalim na pagnanasa sa kanyang kabiyak na si Gaia, ay nakaramdam ng pagseselo sa kanyang mga sariling anak. Dahil dito ay pinadala niya ang kanyang mga supling sa mga liblib na lugar sa mundo upang doon ikulong. Ang pagbalik ng mga Titan sa kanyang sinapupunan ay lubhang ikinalungkot at ikinagalit ni Gaia. Nang mapagdesisyonan ni Gaia na kalabanin ang kanyang asawa, ay humingi siya ng tulong sa kanyang mga anak.
Lingid sa kaalaman ni Uranus ay gumawa si Gaia ng isang karit na gawa sa adamante, isang mineral na ayon sa alamat ay hindi nawawasak. Ang karit na ito ay kanyang ibinigay kay Cronus. Nang magkaroon ng pagkakataon si Uranus na muli makipagsiping kay Gaia, ay ito na ang naging hudyat ng pag-atake ni Cronus. Gamit ang karit ay pinutol ni Cronus ang ari ng kanyang ama. Ang mga dugo at similya na galing sa ari ni Uranus ay nagkalat sa daigdig at ito ay nagbigay buhay na din sa mga iba pang mga nilalang kagaya ng mga nymph. Ang mga naputol na piraso ng ari ni Uranus ay napunta naman sa karagatan at ito ay nagresulta sa pagbubula ng tubig dagat. Mula sa mga bula ay nabuhay ang tinaguriang diyosa ng kagandahan sa mitolohiyang Griyego, walang iba kundi si Aphrodite. Walang malinaw na impormasyon sa kung ano nga ba ang nangyari matapos makapon si Uranus ng kanyang anak. May mga nagsasabi na simula noon ay lumayo na si Uranus kay Gaia at ito ang naging dahilan kung bakit malaki ang distansya ng kalangitan sa mundo. Matapos mapatalsik ni Cronus si Uranus ay pinakawalan niya ang kanyang mga nakakulong na kapatid. Si Cronus ang kinalaunang naging pinuno ng mga Titans at ng buong sansinukob bago sila talunin ng mga Diyos ng Olympus sa Titanomachy. Para sa karagdagang kaalaman tungkol kay Uranus at sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griyego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel, Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panunood at magkikita tayong muli sa susunod na video.